Magandang araw po, mga kalandas. Mahal na Lunes po ngayon ng Semana Santa. Si Sara Panahon po ito ng Landas ng Pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Juan chapter 12 verse 1 to 11. Nasa bahay ulit ni Lazaro ang Panginoong Hesus. Nagdiriwang si Lazaro ng kanyang muling pagkabuhay kasama ng kanyang dalawang kapatid na si Maria at Marta. Andun din ang mga disipulo ni Jesus at marami pang ibang bisita. Tatlong punto po ang pinagnilayan ko. Una, natatandaan natin sa unang bisita ng Panginoon ay pinagtanggol ni Jesus si Maria kay Marta na abalang naghahanda sa kusina. Pinuri siya ng Panginoon dahil mas mabuti ang pinili niya na makinig sa salita ng Diyos. Ngayon, sa pagdalo niyang muli sa bahay nila, marangya at galante namang inalay ni Maria kay Jesus ang kanyang pinag-ipunan na mamahaling pabango. Pinunas niya ito sa paa ng Panginoon at tinuyo niya sa kanyang buhok. Mai-imagine natin, humahalimuyak ang buong bahay. Ikumpara naman natin ang labis-labis na pagsamba ni Maria kay Jesus laban kay Judas na pakitang taong nagmamalasakit sa mahihirap. Ang sabi pa nga niya, sayang daw, sana binenta na lang ang mamahaling pabango para maibigay sa mahihirap. Eh sa totoo lang, kinukupitan pa nga niya ang koleksyon ng mga disipulo. At alam natin, ibinenta pa si Jesus kapalit ng pera. Ang pangalawa ko pong pinagnilayan ay ang sagot ng Panginoong Jesus kay Judas sa verse 7 and 8. Babasahin ko po. Pabayaan ninyo siya, hayaan ninyong ilaan niya ito ukol sa araw ng paglilibing sa akin, sapagkat ang mga mahirap ay laging nasa inyo, ngunit ako'y hindi lagi nasa inyo. Mapapansin natin, pinagtanggol niyang muli si Maria sa kanyang taus-pusong pagsamba. Pero sa palagay ninyo, si Judas lang ba yung pinagsasabihan ng Panginoong Jesus? Ano nga ba ang ibig sabihin ng mahirap? O sino ba itong mga mahirap? Yung bang mga maralita, naglilimos at humihingi? Yung bang mga naghihirap, laging kulang sa mga bagay-bagay, gaya ng karunungan o kakayanan sa buhay?
Kasi sa totoo lang, lahat tayo mahirap. Dumadaan sa kahirapan. Lahat tayo may kakulangan. Lagi tayong humihingi sa ating dasal, di ba? Maraming pagkakataon na nakakaawa ang kalagayan natin. Kahit ang pinakamayaman, meron pa rin kulang sa kanilang buhay. Popular na nga sila, masagana, magara, pero andyan, hiwalay sila sa pamilya, nalululong sa bisyo. Yung iba, nagpapakamatay pa. So marami silang hinahanap. Kulang pa rin ang kanilang buhay. Kaya totoo nga, palagi nga naman natin kasama ang kahirapan or suffering. Lagi tayong merong kakulangan. At sa tuwing na naranasan natin ito, madalas nangunguna ang ating pag-alala, reklamo, lungkot at galit. Natataranta tayo makahanap ng solusyon. Sa mga ganitong paraan, hindi natin kasama ang Panginoong Hesus. Nakakalimutan natin ang ating tagapagligtas. Kasi umaasa tayo sa ating sariling kakayanan. Wala sa ating kaisipan at puso ang salita ng Diyos. Nung sinuplong ni Judas si Jesus, hindi niya kasama sa kanyang puso si Jesus. Pera ang nangingibabaw sa kanya. Ang pangatlong punto po na pinagnilayan ko ay galing sa verse 10 at 11. Ang sabi po, kaya't binalak ng mga punong pare na ipapatay din si Lazaro, sapagkat dahil sa kanya'y maraming Hudyo na humihiwalay na sa kanila at sumasampalataya kay Jesus. Hindi pala lahat ng kilala natin ay natutuwa sa ating natatanggap ng mga tagumpay at biyaya. Si Lazaro ay saksi at patunay sa kapangyarihan ni Jesus na nagbibigay buhay. Pero may ilan na naiinggit, nagdududa. Yung iba, tinutukso siya at nangungutya. Meron ding mga usisero lang. Minsan, gusto na lang natin tumahimik. Ngunit, iba itong si Lazaro. Buong tapang siyang nag-celebrate at hindi tinago yung ginawang milagro ni Jesus. Kaya nang imbita pa siya ng marami para makita nila ang kapangyarihan ni Jesus. Tapat na kaibigan si Lazaro at buong kaloobang hinikayat ang iba na sumampalataya sa Panginoon. Tandaan po natin ang tatlong anyaya sa atin sa Ebanghelyo ngayon. Una, ibigay at ialay natin sa Panginoong Jesus ang pinakamahusay, pinakamagaling, pinakamagandang pag-aari natin gaya ng ating oras, tiwala, pananampalataya, husay, mga minamahal at mga pinanghahalagahan natin sa buhay. Lahat po tayo ay may pagkukulang. Dumadaan tayo lahat sa kahirapan, sa pagsubok. Lahat ng meron tayo ay hiram lang. Hindi natin madadala pag pumanaw tayo. Ang importante ay palaging isaisip, isapuso at isagawa ang mga salita ng Diyos sa lahat ng ating buhay.
At ang huli po, gaya po ng lagi naming sinasabi sa Landas, saksi po kasi tayo sa kanyang pagmamahal at kapatawaran. I-share po natin at ikwento sa ating mga kaibigan ang mga biyaya at ang kapangyarihan ng Diyos sa social media para mas marami pang sumampalataya kay Jesus. Salamat po at God bless.